Higda na. Kung kwaon ni ha? Higda na. Higda na, anak. O di ka mohigda. Napay samok. Agoy, gitalikda na pod si mama. Say good morning, anak. Happy Sunday. Yan, tiningnan po niya Papi ito, guys. Oh, nilalabhan. Bagong laba. Dito nilagay kasi maulan kahapon. So, good morning, good morning everyone. Happy Sunday. Update ni Papi ngayong umaga, guys. So, nandito lang po kami sa loob ng bahay. At sinamahan si Papi dito. Mamaya ko na lang po siya palabasin, mga palangga. Dahil ano, marami pang sasakyan na dumadaan, guys. So, update ni Papi ngayong umaga. Wala pa kaming kain. Wala pa kaming umagahan. Wala pa namang nagtitinda ng isda, guys. So, good morning, good morning everyone. Kumusta po ang inyong morning dyan, ang inyong Sunday? So, update ni Papi ngayong umaga, mga palangga. Dito lang po kami sa loob ng bahay muna, nagtambay. At yan si Papi, dito lang po din sa bahay. Mamaya ko na lang po siya palabasin, guys. Naghihintay pa po kami na mayroong magtitinda ng para ulami naman ngayon ng umaga. Good morning, good morning. Happy Sunday. Thank you for always watching, always supporting, guys, our videos. Maraming maraming salamat. At yan, huwag po kayong mag-alala. I-update ko po sa inyo si Papi araw-araw. Magkuha po ako ng maraming video araw-araw para lang po makita ninyo si Papi kung anong ginagawa niya dito, guys, sa loob ng bahay pati sa labas. Shout out, good morning.
Di lang ka mo bless ni mama, nak. Ha? Papi, dali bless oh, dali. Bless mama. Taga Santo. Kaluyan ang bata sa Ginoo permi, tigaag may panglawas ug grasya, pagkabuotan. Uy, <laughs> nangilkil naman pod na oy. Dali anak oh, love mama anak. Oh, love ni mama. Oh, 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 la nagtarog higda. Tarog higda nak. Papi, tarog higda. Di na ko makita ang pagkagwapo, oy. Ah, nag-atang ding ati ikit. Nikibot ang ikog. Nikibot ang ikog. Nag-atang sa iyang ate. Ah, nakibot-kibot gid ang ikog. Wa tagda.
Wa ka tagda na? Pagkaluoy sa bata, wa gid tagda in tao. Pagkaluoy sa bibi ni Mama Lisa. Dali, atubang lang mama, bi, dali. Bless mama, dali. Dali. Lay down. Bless mama. Taga Santo. Aw gid tagda. Wa man na tagda ang bata. Saon man na? Wa man tay sudan baya, anak. Way libod isda pa, anak. Huwat taglibod isda, anak, kay barato ra, anak. Wa man tay okra, anak. Mangutana pa kong Ate Maribit nimo, anak, na ba siya'y okra, anak? Tanaw ni mama? Sige na. Ang akong lotion, anak, gihurot og huho ni Ate Ikit nimo, anak. Hasta akong alcohol, anak. Wa na tay lotion og alcohol. <clears throat> Tanaw mama, anak. Sige na, anak. Di na man nimo tan-aw Mama Lisa. I love na lang Mama Lisa. Gisimhot akong tiil. Grabe simhot. Yan, thank you for watching, guys. Ito lang po muna ang update ni Papi ngayong umaga. Have a blissful Sunday to all of us.